Oh guys, nandito kami ng aking munting bunso, naglalakad dito. Kakain kami ng dinner. In-invite ko si bunso ko kumain sa Sizzling. Yung bagong bukas doon sa Don Quixote guys. In-invite ko yung asawa ko kaso ayaw niya. Nagpapakipot kaya kami na lang ang kakain guys. Ano, happy ka? Ha? Ba't parang hindi ka happy?
Happy nga.
Ito? Kaya naglalakad lang kami. Medyo ilang blocks lang yun guys. <coughs> Update namin kayo pag nandun na kami guys. Oh guys, dito na kami sa kanto. Naglalakad. Malapit na tayo. Yan tayo. Dito sa Car Race. Car Race. Ano, dito tayo. Anong gusto mo? Sisig lang. Ah. Ano ba magkano? Self-service ba ito? Pili ka. Ano, may sisig? Sizzling liempo overload? Ano, wala ka nakitang sisig? Free rice for all meal. Crispy ulo. Isang bag. Yes. All time favorite appetizer all day.
So, rice, liempo, sausage. So, ito na yan. Sizzling liempo overload. Ayaw mo ng sizzling. Pero meron dito nakalagay. Hindi ko lang alam kung may rice.
Yun na lang.
So, yung liempo. Liempo. Yung sizzling liempo overload. Ha? Okay. Rice, T-bone. Free rice for all guests. Okay. Self-service nata. Anong drinks mo nga pala?
May drinks.
Ayan. Ano? Hindi, ito. Malabo mata mo?
Hindi, di ko lang nakita. Hmm.
Mag-extra rice ka?
Oo.
Extra rice ka? Ha?
Isa lang, oo.
Okay. Tapos ano ba?
Soft drinks.
Soft drinks? Anong drinks? Kahit ano?
Mm.
Ha?
Mm.
Okay. Hello? Self-service ba ito? <laughs> Ang tawag dito?
Yes, sir.
Ano, sizzling liempo overload.
Opo.
Bali with rice na yan, no?
Yes, sir.
Ano to? Only rice ba to? Or hindi?
Hindi, sir, eh.
Okay, no problem. Tapos, isang sizzling liempo overload, tsaka, ano, T-bone.
T-bone.
So, dalawang overload.
Overload.
So, dalawang order nito. Pero yung isang order nitong sizzling T-bone, ano, take out.
Take out.
So, mga estimate mo na lang yung luto ng take out.
Sige, sige, sir.
Okay.
Pagtapos na lang para.
Na. Hindi naman siguro matagal eh, no?
Hindi naman, sir.
Okay. Tapos yung soft drinks ninyo.
Coke, Sprite, Royal, sir.
Kyle, ano, Royal, Sprite, Coke. Sprite.
Dalawang Sprite, sir.
Hindi, isang Sprite, isang Royal.
Sprite. Okay po.
Okay. Tapos, dalawang extra rice.
Okay po. Yung extra rice, sir, dine in.
Okay, yun lang. Oh, dining lahat yun, ha?
Okay po.
Okay, thank you. Ilang minutes yan?
Bigyan mo lang ako, sir, mga 15 minutes.
Okay, sige. Thank you.
Tapusin ko lang.
Okay, pakiano muna yung drinks.
Yes, sir.
Okay.
Ano? Royal Sprite, sir.
Royal tsaka Sprite. Nag-order na ako ng extra rice mo. Ha?
Nag-iisa lang, Royal, saka isang Sprite.
Ano masasabi mo? Tagal eh, no?
Wala akong masasabi.
Ha?
Wala.
Wala kang masasabi? Ha?
Ilan po?
Ano, walk out na lang tayo. Tagal ng service. <laughs> May okay naman yung lasa ng pares sauce niya, no? Pero hindi naman sabaw to eh. Pares sauce to eh, no? Pero okay naman yung lasa kaso oily, no? Kumakapit sa labi, no?
Tapos, dalawang
Bakit parang malungkot ka? Hindi ka masaya sa imbitasyon ni Papa sa'yo?
Masaya.
Hmm?
Masaya.
Totoo?
Mm.
Hmm?
Mm.
Hmm?
Oo.
Hmm.
Ba't black and white?
Hmm. Oo, kasi inano ko yung ano, infrared ba yun? Yung kapag sa gabi.
Ah, oo.
Diba?
Oo.
Hmm. Tagal guys, gutom na ako. Ang bagal mag-serve nito. No? Bagal nila mag-serve guys. No? No? Tingnan mo yung kasama ko. Busog na. <laughs> Nakatoothpick na siya. <laughs> Busog na siya. Busog ka na. <laughs> Oh, nagugutom na yung alaga ko guys. Sa sobrang gutom, nabusog na. Nagtoothpick na siya. <laughs> Tiis-tiis na lang ha. Ha? Hmm. Anong take out? Walang take out dito. In-invite siya ng imbitasyon. Ayaw niya. Di ba? Tapos ngayon, take out? Ano, anak presidente?
Take out mo na.
Take out, take out pa nalalaman.
Take out mo na.
Bakit? Hindi naman siya good eh. Good ba siya? Ha? Ha? Good ba siya?
Eh,
Ano, take out? O hindi?
take out mo.
Huwag na, sayang pera. Sabi niya, wala daw pera eh. Ha?
Dapat din na ba tayo lumabas?
Di ba gusto mo? Gayaan kita kamahal eh.
Take out mo na.
Bakit take out? Ayaw nga niya eh.
Bubuhos kitang ano, Sprite.
Ha? Tagal nila oh. Tagal nila guys. Gutom na yung tungan ng alaga ko. Naubos na yung soft drinks. Nagto-toothpick na lang siya guys. Hmm. Tagal oh.
Mga video.
Ano masasabi mo sa experience natin dito? Ha?
So, na umuwi.
Ha? Gusto mo na umuwi?
Oo.
Bakit ayaw mo na kumain? Paano yung in-order natin?
Ha?
Kakainin mo.
Ha?
Kakainin mo lahat.
Kakainin?
Mo lahat. Ikaw lang.
Kakainin ko, sure ka, baka magsisi ka.
<laughs> Sisi ka dyan.
Ha? Baka magsisi ka.
Natalo nga kita sa ice cream.
Ano, nagpatalo lang ako, no?
We.
Siyempre, kailangan magparaya sa bata, patuta.
We. Hindi kaya.
Ano? Love you, Kyle.
Hmm.
Ha?
Oo.
Ha? May dala kang pera pambayad.
Pwedeng wala.
<laughs> Maghugas tayong pinggan dito. Tingnan ko, tama-tama ko.
Di nga ako nagdala ng cellphone eh.
Tama-tama, kulang ang tao nila.
Di nga ako nagdala ng cellphone eh.
Oo.
Pera pa kaya?
Diba hindi ka nagdala? Di ba sabi ko kapag lalabas magdadala?
Kasama ka naman eh.
Kahit na, para sa safety.
Di naman ako pupuntang Mindanao ah.
Ha?
Oo.
Laging ganun, no? Para sigurado, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Ha? Home goods. Oh guys, parating na yata yung order namin, guys. Parating na. Mukhang kakain na yata kami. Bukas pa yata kami makakain. Kawawa naman yung anak ko.
Magkakagera na sa China, hindi pa rin tayo nakakain yan.
Oh. Ay, bagal. Hindi mo hinasa ng tamang training. No?
World War III.
Ha?
World War III.
World War III, ah.
World War III.
Ah. Ay, naka. Wala ka. Extra rice na. Extra. Pengin hot sauce. Hot sauce.
Sir, apple ko yung sisig mo sir, with egg.
No.
Ah. Hindi kasi sisig.
Alin pa?
Yung sa T-bone kasi.
Nasa, yung...
Sisig, yes. Tsaka egg. Doon ko na lang pagsamahin, sir.
Bali yung sisig kasama sa overload yun. Ah, okay, okay.
Yes, sir, sir.
Tapos, isunod mo na rin yung take out. Okay.
Sige po.
Ah, tinake out mo? Kala ko hindi.
Yan yung liempo mo.
Hmm.
Oh, to follow pa yung sisig. Ang bagal talaga. Grabe naman. Oh. Thank you. Kyle, mainit yung plate, ha?
Hmm.
Ha?
Oo.
Arrange muna natin, Kyle. Ito yung rice mo. Dito ka kakain ng rice, no?
Hmm.
Kalamansi gusto mo? Teka lang, teka lang. Oh, ganyan, ha? Ha?
Hmm.
Plain rice. Kahit chili sauce.
Ayoko.
Himala, ayaw ng maanghang. Bali may sisig pala, no? Yung overload natin. No? Masarap. Hmm?
Mm.
Masarap talaga. Ha?
Mm.
May wow factor?
Okay naman.
Pasada?
Mm.
Ha?
Oo.
Hmm.
Try ko nga.
Hindi pa binibigay yung extra rice natin. Kunat ng baka niyo.
Dapat nga may kusilyo sila rito.
Buhay pa?
Ha? Malapit na. Wala na naman to. Ma'am, gusto mo pa soft drink? Ha? Bali, meron pa kaming extra rice, no?
Oo.
Yung dalawa.
Isa no, sir?
Hmm?
Isa? Ah, dalawa.
Dalawang extra rice na. Tapos, ano, excuse me, one size lang ba yung soft drinks niyo?
Yes po.
Okay, anong soft drinks mo pa?
Royal.
Isang royal.
Isa pa. Dalawang extra rice, isang royal.
Kulit mo, te.
Ay, royal ba? Royal ba?
Bali, isa pang kanin, ha?
Ha? Isa pang kanin?
Isa pang kanin, oo.
Royal ba?
Ah, hindi. Royal, royal. Ano yung binigay sa'yo? May sisig?
Hmm. Wala, yan na ata yun.
Ha?
Yan na ata yun.
Ano, egg lang yung binigay sa'yo?
Oo.
Walang sisig? Sa'yo na yung sisig.
Kaya hati na tayo.
Di baka, teka lang, tanong ko nga. Ano ba yung nabasa mo? May sisig ka? Wala? Yung liempo mo? Ha?
Hindi ako sure eh.
Bali yung in-order ba namin, isa lang yung may sisig? Isa lang ang may sisig or parehas kami may sisig? Peram yung menu. Kunin mo na yung sisig, ay. Ha? Sa'yo na yung sisig, ha? Baka yung isa lang may sisig, na?
Hmm.
Ah, sa'yo na yung sisig. Hmm?
Oo.
Bagay. <clears throat> Sisig, kainin mo na, ha? Ha? Ha?
Oo.
Ha? Yung aso nga to, sabi ko, pengi yung menu. Hmm. Bali yung sisig, isa lang yung may sisig.
Sa T-bone lang siya pasok, sir.
Ah, okay. Bali,
Iba kasi yung nandito sa ano eh, yempo, sausage, burger steak, egg.
ah, okay. Bali sa T-bone lang yung may sisig.
Yes.
Okay, thank you. <laughs> Hmm. Isa lang talaga may sisig. Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Ah, hmm. Kayo na yung sisig, ha?
Hmm.
Hmm?
Oo.
Ah. Hmm. Ngayon, okay naman yung lasa. Ha? Hmm. Ha?
Mm.
Okay. Hmm.
Sige.
Oo.
Ayan, ha?
Oo.
Nagsa-rice ka ba? Oh guys. Tapos na kami ni Bunso kumain ngayon ng sizzling. Sobrang busog kami. Okay naman ang lasa guys, kaso ma-oily lang yung pares na sauce nila.
Tapos ang tagal din ng service.
Tapos ang pinakapangit nga lang, super bagal mag-serving. Tagal sila magluto.
Inabot kami isang oras.
Oo. Kaya nagutuman tuloy yung bunso ko. Pero solve ka naman. Ha?
Mm.
Solve ka naman anak.
Mm.
Ha?
Mm.
Nabusog ka.
Mm.
Ha? Dala mo yung take out natin kay mama.
Hindi.
Ha? Dala mo? Okay.
<coughs> Next time, dito naman tayo titingin. Magta-try. Mexican. Mexican food. Ha?
Oo.
Tapos yung eto naman yung Bombay. Yung ano yung tawag yung chicken tapos may kanin na parang may Java rice.
Bombay.
Anong tawag doon?
Nakalimutan ko.
Ha?
Pangalan.
Oh, kaya yun ang next na ano natin. Di ba? Oo, ano, uwi na tayo.
Eh, SM muna tayo.
Ano, nabusog ka?
Oo.
Ha?
Oo.
Oh, ano, happy?
Mm.
Enjoy naman.
Mm.
Kahit medyo matagal ang serving nila.
Mm.
Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Ah, pauwi na tayo.
Mm.
Ha?
Mm.
Ipa-prank natin si mama kung ano, wala tayong take out.
Ewan ko sa'yo.
Ha? Huwag mong ipapakita, ha? Pa-prank natin. Ano, deal?
Wag na.
Bakit huwag na?
Pikon.
Ha?
Pikon.
Kaya mo siya mapikon? Ha? Ano?
Oo.
Pa-prank natin, ha? Huwag mo na ano, ha? Sasabihin mo, ay, hindi ba sabi mo ayaw mo? Ha? Ganun ang reaction mo, ha? Sasabi, akala ko ayaw mo, kaya hindi na kami nag-take out. Oh. Ano?
Mm.
Ha? Okay, sige guys, balitaan namin kayo, ha, pag uwi sa bahay. Guys, nandito na tayo sa bahay. Pa-prank natin si Mrs. Kumain ka na? Kain ka na.
Ulam, di ba?
Huh?
Ha? Di ba ayaw mo?
<laughs>
Ah, okay.
Ito, special prank namin sa'yo.
Ako na wala akong ano.
Ah. Ah. Ikaw pa mawawala. <laughs> Oh, ano, kain ka na habang mainit. T-bone, overload yan. Ha? Ha?
Oo.
Ha? Kain ka na. Ano, hindi mo na-appreciate? Ha? Ha? Hindi mo na-appreciate?
Na-appreciate nga.
Oh, kainin mo na habang mainit. Pinadagdag ko yung sauce para hindi matuyo. Ha? Ha? Oo, guys. Nandito na ayos sa bahay. Hindi ko na tinuloy yung prank ko sa misis ko kasi pikon yun eh. Kaya hindi ko na tinuloy, guys. Binigay ko na lang yung take out namin sa kanya. O, kain ka na, Hana. Ha?
Oo.
Ah, sige, hanggang dito na lang ulit tayo, guys. Bye.